Real 61 founding Anniversary. Ayan, no, Barangay Ungos, Real Quezon. Ito ang sa amin. <laughs> Ay, sa amin daw. Hello. So, ayan mga kubo-kubo. Meron din kami kinuhang booth dun sa likuran. Ayan. Ang gaganda ng mga kubo, oh. Grabe. Oh. Ay, dati, eto naman tayo, may mga bag siya, oh. Poblasyon 61. Ang galing. Ang galing, no? Dahil anong binili mo?
Anong binili? Ito lang.
<laughs> Bumili kami ng ulam. Nakita kami. Uy, kiloloron. Oh. Mga tuyo. Barangay Kapalong. Ang ganda ng ano ng Kapalong, oh. May bangka sa bundok. Ayun naman puro ano. Uy. Di ano to? Ano yan?
Pili ata.
Pati rabbit, binibenta? Ang laki nung langka, oh. 2 months old. Ah, yung ano, rabbit.
Kay Kuya Dario?
Magkano sa Mambalinghoy?
15 pesos po.
Ah, kuya, pabilang nga isa. <laughs> Isa lang de. Gusto mo?
Kap!
Ano yung isa? Sumang balinghoy. May pan... Ayun, oh, ay, ang ganda nung malapad. Baka parang mananalo siya. May malaking ano, kubo. De, ilagay mo na to dyan. Tay! Kuya, ate, bayad po sa suman.
Ako'y may pa-reserve na rito ang black rice mamaya.
Let's go, let's go. Ayun, oh, ang ganda, oh. Ang ganda. Ang gandang babae. <laughs> At ang ganda rin, oh. Dapat meron tayo nun, eh.